Matulog na tayo. Mm. Kiss pa ng kiss. Ah. Tulog na tayo, matulog. Na, matulog na tayo. Yan, nandito po kami sa labas ni Gio. <laughs> Sa lips pa eh. Yan, nandito po kami sa labas. Makulit! Hmm. Tingin ka dito sa camera. Magbabablog, magbablog tayo. Oh. Nandito po kami sa labas ngayon. Nandito po kami. Wala po kami sa loob. Ayan si Gio. Mm. Mm. Halik ng halik. Halik, ba't ka halik ng halik? Oh. Mm. So, yun po, nag, yun po mga guys. Sabi mo, welcome to my vlog. Vlog to welcome. Ayan po kami. Sabi mo, ayan po kami. Aw, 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 aw. Ayan po kami ni Gio. Ayan po kami ni Lolo Indo. Lolo Indo. Lolo Indo! Ayan po kami ni Lolo Indo. Ayan po si Gio. Yan, busog na po kami ni Gio. Busog na kami kasi kumain na ako. Tsaka binigyan ko na rin siya ng pagkain kanina. Sumabay sa amin habang kumakain para hindi magulo. Dahil bukas magpapandesal kami. So bu- bukas guys, day off namin. Kaya magja-jogging kami ni Gio bukas. Dito lang sa loob ng bahay guys. Papawis lang guys. Ayan. Linggo bukas, maglalaba. Magluluto ng ulam. Mm. Ano, Gio? Wala, wala palang pagkain si Kuya Leo mo. Si Kuya Leo mo. Si Kuya Leo, dapat hindi mang inaaway yun kasi kuya mo yun. Mas matanda sa'yo yun, Gio. Alam mo ba yun? Matagal na yun sa amin si Kuya Leo. Siguro mga apat na taon na. O limang taon na yan sa amin si Kuya Leo. Guys, hindi na tatanong si Leo yung pusa namin. Napunta sa amin yon two thousand, ay hindi, tama, twenty. Ganun guys. So, matagal na siguro. Ah, nasa ano na rin siya. Mag-aapat na taon na sa amin. Ayan. Mag-aapat na taon na sa amin yung pusa. Si Leo. Leo ang pangalan. Ito naman si Gio. Ayan guys. So, mm. Gusto niya kasi yung didilaan ako ng didilaan ako. Ayan o, ayan. Dila ng dila, ayan. Dila ng dila. Gusto niya yung didilaan ako. Mm, dilaan mo ulo ko. Mm, sige. <laughs> Yan, ayan. Dilaan mo pa. Sige. Maliligo naman ako mamaya eh. Tama na. Huwag ka nang dila ng dila kasi.
Mang timang eh. Timang-timang ka. Ano guys, so, pinaan guys, tinan mo yung balahibo niya, dati makapal yan. Tumubo na lang, pinakalbo ko to dati eh. Pinakalbo ko siguro mga tatlong buwan na nakalipas. Ma, medyo malago na. Mm. Ayan. Napaka ano na ito guys. Alam mo yung magkano bili dito? two hundred thousand bili dito. Alam mo naman, imported. Tas kompleto ng papel, kompleto ng bakuna. Galing ibang bansa, kaya two hundred ang bili dito, two hundred thousand. Napakamahal nitong aso na to. Marunong to tumahol eh. Marunong to tumahol. Marunong din siya mangagat. Napakaano nga nitong aso na to, marunong tumahol, marunong mangagat, marunong humabol. Saan ka makakita ng aso na yan, marunong mangagat, marunong tumahol, marunong humabol, marunong makipaglaro. Ayan. Diba? Napakamahal ng aso na to. Ito mo. Tapos yung ah, ang kakaiba sa kanya, yan, may pangil siya. Oh. Yung iba walang pangil, yan, oh. Apat yung pangil niya. Oh. Hmm. Kaya hindi to delikado makakagat kasi apat lang yung pangil niya. Ayan, ayan yung pangil niya, oh, apat. Oh. Yung ibang aso walang pangil eh. Oh, ayan. Tsaka titingnan mo siya, may mata siya guys. Oh. Ayan, may mata, nakikita niyo naman yan guys. Tsaka yung balahibo nito, makikita niyo, itim. Itim yung balahibo niya. Hmm. Ayan, oh, itim oh. Tapos may konting puti-puti rito. Palatandaan niya pag nawala siya. Siya lang mayroong ganyan dito sa buong Pilipinas na kulay puti sa ilalim. Kaya pag nawala to, hindi nila ipag ano yan na hindi amin aso. Kasi ayan oh, may, ano, may puti oh. Nag-iisa lang yan yung aso na yan. Anong pangalan nito? Ano? Oo, kasi ginagawa pang pangalan nito kaya wala pang pangalan to. Ngayon pinag-aaralan pa kung anong, anong klaseng aso to. Oo. Kaya pinangalanan na lang namin Giyu to. Kasi wala pang linalabas kung anong pangalan nito. Diba? Napakatindi ng aso na to. Hmm. Ang laki-laki ng aso na to oh. Four months na siya pero ang laki-laki na oh. Yung ibang aso four months, isang taon maliit pa eh. Ito four months pa lang, laki-laki na oh. Hmm. Hmm. Oh, diba? Ang ganda ng balahibo, oh. Itim na itim oh. Oh, dinilaan na yung <laughs> cellphone. Ang galing nito dumila guys. Oh, dila ng dila yan. Mm, dila ng dilo yan. <laughs> Wala tong katapusan kaya kaya sarap to ano yun eh. Pakainin ng ice cream eh. Oh. Sige guys, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Makulit eh.